Ayan, hello mga idolo ko. Eto, may sangkap ako mga idolo ko. May gagawin ako mga idolo ko. Ang panangkap ko ay harina, asukal, at itong calumet, itlog, at ang importante nating sangkap ay ang kamote. Nabalatan ko na rin mga idolo ko. Ayan. May gagawin ako mga idolo ko kung matutunan ko ang aking binabalak na gagawin. Good luck na lang. Ayan. Dudurugin natin tong kamote mga idolo ko. May gagayahin akong recipe kung makakaya ko. Kaya sana panoorin hanggang dulo mga idolo ko. Ayan mga idolo ko. Nadurog na natin ang kamote at ang sunod natin ang ilagay ay ang itlog. Ayan. Ayan, meron pang nakahalo. Ayan, dalawang itlog ang ilalagay ko mga idolo ko. Ayan. Hahaluin natin mga idolo ko. Ayan, at lalagyan natin ng konting asin. At dalawang kutsaritang calumet. Ayan, halo-halo natin uli mga idolo ko. Ayan, nalagyan ko na ng calumet at lalagyan natin ng asukal mga idolo ko. Ayan. Sana <laughs> magkatotoo itong pangarap ko mga idolo ko. Nakita ko lang sa Facebook. Ayan. Ayan, hahaluin uli natin mga idolo ko. Ayan, nilagyan ko na siya ng harina mga idolo ko. Hahalo-haluin natin to mga idolo ko. Inilipat ko siya ng lalagyan kasi hindi kakasya. Kamote na may itlog, na may harina, na may calumet at may konting tawag nito, konting asin at may asukal. Ayan mga idolo ko, oh. Ayan, dito natin siya lulutuin mga idolo ko. Sa may kawali. At aabangan nyo mga idolo ko kung ano ang resulta ng aking lulutuin ngayong gabi na ito. Ayan mga idolo ko, nakasalang na siya mga idolo ko at may